Lambing jud ni siya nga pagkairing. Mao ni siya ang akong kauban kanunay diri guys kay eskwela man sila sa Apple ug Ashley. Ako ra tang usa diri, mao ni akong kauban kanunay. Dako nig tabang nako. Mm, dali ra gyud, labing jud ni siya nga pagkairing. Ako ning panganlan og kuan. Unsa may atong pangan ani Tam. Hi Tam. How are you? Mm. Dali diri Tam. Tam, gigutom? Ah, gigutom diay ka. Kasabot pod siya pag ingon nako dali diri. Mm. Labingon man ni siya nga pagkairing. Magbabaid ba, magbabiid ba? Ano? Magbabaid man ni. Hmm, lambingon gyud ni siya. Lambing nga iring. Thank you for watching guys. Salamat. Wala pa ni sila pamahaw guys. Kay ang amo ang pagkaon sakto ra gyud namo. Mm. Mm. Nangita nagpamahaw oh. Nagbaiid na. Thank you for watching guys. Mangita pa kog ipakaon ani.